Hi guys, magandang tanghali sa lahat. So for today's video ay magpakain tayo ng ating alagang gagamba. So kakapisa lang pala to, yung itlog ng gagamba natin. Kaso ang nanay nito namatay. Buti na lang naluwal yung lahat ng anak niya. So ito na yung guys, kakapisa lang. So papakainin natin. So ang ginagamit natin pagkain ay gatas lang. Gatas ng Bear Brand. So paano ba to ipakain natin sa kanila? So kumuha tayo ng maliit na gapas, ano tawag doon? Bulak. Para paglagay natin ma- ma-absorb dito at ilagay natin doon para makain nila. So simulan natin. Let's go. So simple-simple lang. So medyo marami ng lagay, pigaan natin konti. So ganito na lang guys. So ilagay na natin. So, tanggalin ko muna guys. So meron na pa tayo nalagay nito. Yan, yung may tatlo na. Kasi di, di natin na vlog to paglagay. Ngayon ngayon lang to, kaya inulit ko para makita nyo kung paano pakain sa gagamba natin, sa mga alagang gagamba na kakapisa pa lang. So yun nga, ilagay na natin ito.
Dali ta ba akong dadalog.
So ilagay na natin.
Ano sa kadali ta? Lang tubig.
So ilagay lang natin guys.
Durog duha kadali.
Yun. Tapos maya maya lalapitan nila yan.
Dali itlog na balay. Nakusa na mo pa nakusa na. Ha?
Yun, nilapitan na nila guys. So ganito lang magpakain. Kung nagustuhan yung video, paki-like na lang at subscribe. Thank you for watching.